<laughs> Bilis oh. <laughs> You know. Mabato, mabato. Mabato guys. <laughs> Lalaki ng bato oh. Kikita ba? Flat yung gulong ni kuya oh. <laughs> Papap doon. <laughs> So yun guys, nandito tayo sa Capas Cristo Rey. Alright. So yan, meron tayo kasing pupuntahan eh. Mag-iilog tayo. Ililibot ko kayo doon sa ilog malapit dito sa amin, Tarlac. Pupunta tayo sa ano, Nambalan, yung ilog doon. Maganda raw doon eh. Kaya tingnan natin. Tingnan natin kung hype ba talaga <laughs> yung pupuntahan natin. Eh mainit din. Mainit din kasi yung ano, panahon. Kailangan natin maligo, no? Bomba! Maganda yung daan dito guys. Hindi pa kayo nakakapunta rito. Napakalawak ng daan at tsaka ano, espaltado talaga. Yan oh. Yan oh, tignan nyo nga naman oh. Napakalawak, di ba? Di ba? <laughs> Bilis oh. <laughs> Huwag niyong paniwalaan yung speedometer ko guys. Peke yan. Baka malinlang kayo. <laughs> Natanggal na naman yung pagkakalibrate niya. Pag kasi nabubunot yung kanyang wirings, tsaka pag natanggal yung battery, nare-reset yung calibration niya. Kaya ganun. Hindi ko pa siya na-set eh. Mamaya si-set ko siya. Whee! Ouch! <laughs> Di ba? Ang ganda ng daan dito oh. Grabe no.
<laughs> Bomba! Pipiknik oh. Ay, nagtitinda pala ng halo-halo. <laughs> Akala ko nagpipiknik. <laughs> Titinda pala. Ito yung papuntang monasteryo. Yun. Monasteryo. Malapit na tayo. Malapit lang dito yung ano eh, pupuntahan namin ilog eh. Ah, dito tayo. Pahinga muna tayo dito, hintayin natin yung naka-sidecar. <laughs> Naiwan na yung mga naka-sidecar. <laughs> Bilis mo na eh. Kabilis mo.
Isang gumulong Noiy, palak lang na ako balat.
<laughs> Alright, hanap muna tayo ng mapagtatambayan. Ang ganda rito guys oh. Hanap tayo ng maganda. Dito kaya. Mukhang malalim ah. Okay, dito. Alright, mukhang maganda rito ah. Ay, nakakasilong pa oh. Ang ganda oh, silong. Ang lupit, pero alam nyo kung ano pang mas malupit? Ito ang malupit. Tingnan nyo oh, tali ng aso. <laughs> Tali ng aso. <laughs> Yan yung malupit. Eh, tingnan natin. Pwede, boss? Ah, may daan pala dito eh. <laughs> Ganda oh. Daan-daan sa pagbaka. Baka mapol ka tapos sa maling tao pa. <laughs> Ala ka. Giant pugad. Pwede palang baba ang motor eh. Baba daw. Baba tayo. Pwede daw baba eh. Pero maganda rito. Masilong dito sa taas oh. Ganda oh. <laughs> Alright. Nandito na tayo guys. Ganda pala dito. Tag 500 yung mga cottage. You know.
Alright. Susundo pa tayo. Ingay pala na raider. Ito pala yung sinusundo natin. <laughs> Mangan tanaw.
Balak sa magdala sa bo. May nga na kayo.
Pamangan.
Lubo na kami.
Anong pagkain?
Ulen kayo. Kung wala magdalang pamangan ha.
Ano magtinda niyan eh?
Naligo ka na nga.
Yan guys oh. Napakaganda rito. <laughs> Alright, maglakad tayo dito guys. Yan oh. Ito banda oh. Ganda rito oh. Wala maligo rito banda. Tao naman. Ano? <laughs> Nag-adventure na tayo dito ah. Baka madulas. <laughs> Nainay lang. Alright. Ayan oh. Ang ganda ng view. Ganda rito guys. Lalo na wala man gaanong tao. Yan oh. Ayan oh. Ganda, diba? Okay, mumontage muna tayo.
So yun, ang init. <laughs> Meron pang swing oh. So yun guys, kung gusto niyo pumunta rito, dito lang ito sa Buenas Dithas Picnic Ground. Kita nyo naman, napakaganda, napakalinis. Yun, nakaka-relax. For only 500 pesos, meron ka ng sariling cottage. No entrance fee guys, only cottage. Yun, dito lang pala to sa Tarlac, Lubigan. Okay? Screen mo na. Yun guys, kung gusto nyo may masilong naman sa itaas, marami pang cottage. Pero kung gusto nyo malapit dito sa tubig, meron din cottage dito malapit sa tubig. <laughs> Yan o. Ay, sakay tayo dito sa balsa! <laughs>
Motovlog.
Ano sa'yo?
Noiy motovlog.
<laughs> Ay, nakakahilo pala dito. <laughs> Gumagalaw. Sara, bakit ka? <laughs> Gusto mo ba? <laughs> Alright, maligo na tayo. Mabato, mabato. Mabato guys. <laughs> Lalaki ng bato oh. Kikita ba?
Problema, at ko tsinelas eh.
Ganda nito oh. Alright. So pauwi na tayo guys. Oras na eh. So sulit naman itong ating pinuntahan. Talagang nakapag-relax tayo guys no. So yun. <laughs> Yan, tingnan natin ulit ng isang beses yung lugar. Oh, di ba? Napakaganda. Ngayon wala nang tao eh, umalis na sila. So kami na yung pinakahuling tao rito na dito sa picnic ground. Yan si Manlong. <laughs> Picture. Alright, tara na. Let's go. Ang daming tao.
Pakalan.
<laughs> Nung meron dito, ang daming bata. Ha? Yabang lang oh, ipapatela.
Umulan.
<laughs> Away bata. <laughs> Yabang nila ya.
Mana niya kanya sa lingwal. Kaya kung halimbawa, kalay mamo yung mituran.
<laughs> Wapin. <laughs>
Dapat gawan mo.
<laughs> So ayun guys, that's it for our video for today. So kung gusto nyo puntahan yung ating pinuntahan, dito lang yon sa Tarlac, Lubigan. <laughs> Pinuntahan namin ay yung pangalan ng resort niya or picnic ground ay Buenas Dithas Picnic Ground. Yun yung pinuntahan namin guys. Dito lang yan matatagpuan dito sa Tarlac. So kung nagustuhan nyo yung ating video, make sure na nakasubscribe kayo dito sa ating channel. Please like, share, and follow na rin ating mga videos. That's it for our video for today guys. See you guys on next vlog. Peace.